Letlet, bate.
Hello, magandang hapon sa inyo. Nandito na ako sa Wowowin. Binabati ko yung mga tagang barangay Pinagbakahan, Malolos, Bulacan. Binabati ko rin yung mga anak ko na nanonood ngayon. Hello, Yuan, Elise, Colleen, mga tita ko, mga ate ko. Hello, at saka sa mga friends ko. Sa dami niyo, hindi ko na kayo mabate. Hello! Hello po.
<laughs> Alright. Bale si Letlet ay may anak na. Ilang anak mo?
<laughs> Bali, apat po yung anak ko.
Apat. Ang trabaho mo ay call center agent. Sige, pakinggan natin paano ka sumagot ng phone. Sige.
Hi, this is Alex, the billing department. How can I help you today?
Ah, ganun dapat, di ba?
Tama. Well modulated.
Parang siya. Ha?
Ang daming H.
Okay. Magis maganda sa'yo. Eto na paano? Hello?
Ang dami niya siya. H.
Yung paano ka sumagot?
H? Hello, good afternoon. Ako si Herlene Nicole Budol, aka Hipon. Anong gusto mo?
<laughs> Dapat ganon.
Diretso.
Direct to the point.
Straight to the point.
Tama. Eh kung English, foreigner.
Hey, what's up? How are you? I'm fine, thank you.
Ah, gano'n. Ah.
Bye agad.
Ganun ang sarap kasi pakinggan eh, di ba? Apat ang anak mo, so ang father nila ay anong trabaho?
Bali, makulay yung love life ko, Will.
Bakit?
Naka-three akong boylets.
Ah, tatlo yung minahal mo sa apat na mga tatay.
Oo. Tatlo yung ano, yes.
Yung unang tatay, ilan anak mo?
Isa. Yung ano, yung panganay ko namatay.
Na lalaki?
But,
Anak mo?
opo.
Ah, okay. Second.
Gawang Macau yung second.
So, ano, Chinese o Pinoy din?
Pinoy. Pusong Pinoy pa rin.
Okay, so and then after that,
After that, nakilala ko yung forever ko. So, biniya.
so tatlo, ito na ngayon. Ilan ang naging anak mo sa kanya?
Dalawa.
So ito na, are you married?
Yes.
That's good. Sige, pakilala mo na.
Pinapakilala ko po sa inyo ang aking forever, ang bumihag ng aking puso, si Papa Bot Bot.
Ah, magandang hapon, Will.
Galing nga, let, let, bot, bot. Okay. Di ba?
<laughs>
Di ba nakakatawa?
Doble-doble.
Ano gusto mo sabihin kay Letlet?
Mami, siguro ngayon ko lang sasabihin sa iyo ito na salamat sa lahat ng pag-aasikaso mo sa ating pamilya, lalo na sa mga bata. Mag-ingat ka palagi. Mahal na mahal kita.
Daddy, maraming maraming salamat. Pinagpapasalamat ko kay Lord na binigay ka sa akin kasi ang dami kong pinagdaanan sa buhay ko. Natanggap mo yung si Colleen, tsaka yung unang anak ko. Kung ano yung meron sitwasyon yung buhay natin, tsaka alam naman natin na nung nagsisimula tayo, maraming may ayaw. So yun, maraming salamat at kasama kita sa pagtanda. Love you.
Love you too.
Wow.
Ano nararamdaman niyo pag ganun?
Sweet ng ganon kasi ang daming dumaan sa kanya pero nakahanap pa rin siya. Ibig sabihin lahat tayo makakahanap ng para sa atin, Will.
Di ba? Ano?
Sincere. Kita mo sincere talaga yung pagmamahal niya. Love na love niya talaga.
Ikaw, Elaine.
Darating talaga yung tama para sa'yo. Yes.
Wow.
Naniniwala na ako sa forever.
Ikaw naman.
Nakakainggit, Will.
Nakaka?
Inggit.
Ba't ka mainggit? Wala ka bang boyfriend?
Wala.
Bakit?
Nakakamiss yung may nag-aalala sa'yo, ganun.
Yes.
Tsaka parang ngayon yung pag...
Tsaka,
Mag-excuse me ka naman kung mahatsing ka. Minsan nangungula ako, di maintindihan itong batang to.
Kakaloka.
Tumatagal sa'yo yung boyfriend mo?
Hindi, nabigla lang atching. Hindi ko alam na dadating.
Darating yan. <laughs> Dumarating, nararamdaman mo yan. Gaganon ka. Paano ka matching?
Atching!
<laughs>